Sigurado naman ako na pamilyar kayo sa salitang Ingles na monologue. At kailan nyo nasasabing nagmo-monologue yung taong yan eh. Ang ginagawa ng karakter na mayaman sa kwentong talinghaga ni Jesus sa binasa nating ebanghelyo ngayon ay monologue. Dahil daw, sobra ng yaman niya, namomroblema siya. Wow, ang problema niya, marami siyang kayamanan. Tinatanong ang sarili niya kung ano ba daw ang dapat niyang gawin. Wala na daw kasi siyang mapaglagyan. Umani siya ng bagong ani, pero punong-puno pa ng mga kaban-kabang bigas ang kamalig niya. Ang laki ng problema niya, no? Wala na siyang paglalagyan ng ani niya. Pero napansin ba ninyo, sarili lang niya ang kausap niya. Walang kausap tong taong to. At sarili din niya ang sasagot sa sariling tanong niya. At ano ang sagot niya? Ang sabi niya, alam ko na, gigibain ko ang dating mga kamalig ko at magtatayo ako ng mas malalaking mapaglalagyan. At sasabihin ko sa sarili ko, take note, monologue pa rin, di ba? Sarili pa rin niya, kausap niya, sasabihin ko sa sarili ko, wow, Brads, ang yaman mo na. Wala ka nang kailangang gawin ngayon, kundi ang matulog, kumain, uminom, at magliwaliw. Eat, drink, and be merry. Minsan, merong nagtanong sa akin, Bishop, hindi po ba monologue din naman ang ginagawa ng tao kapag nagdarasal siya?
Monologue daw ang dasal. Sabi ko, okay. Oo, kung para sa'yo, eh wala ka namang kausap kundi sarili mo. Kung monologue ang tingin mo sa panalangin, ibig sabihin, para sa'yo, imahinasyon mo lang ang Diyos. Pero sa totoong pananalangin, ang nagaganap ay hindi kailanman monologue, kundi dialogue at kakaibang klaseng dialogue. Dahil mayroon kang kausap na lampas, na higit pa kaysa sa sarili mo at higit pa sa sino mang kapwa-tao. Alam niyo ho, sa experience ko, sa pananalangin ko lalong nabubuksan o sa pananalangin ay lalong nabubuksan ang diwa ko sa aking kapwa at sa daigdig. Katulad halimbawa ng napakatinding dating sa akin ng pagkamatay ng isang kabataang sakristan ng ating diocese. Nagsiserve po siya sa Longos Mission Station sa Malabon. Mga katropa ng mga kabataang to, kasing edad. twenty years old lang po siya. Third year college, Human Resource Management sa Malabon City College. Panganay siya sa anim na magkakapatid. Kung matapos, sana siya ang pinakaunang makakapagtrabaho sa mga anak. Eh, nagkasakit siya eh, at namatay sa bahay. Last Sunday lang ho. At alam niyo bakit? Kasi ilang araw niyang pinaghahanap ang nawawala niyang tatay na basta hindi na lang umuwi noong July twenty-two. After twenty-four hours na hindi umuwi ang ama, nag-alala ang buong pamilya, kasagsagan ng ulan at baha na dulot ng habagat at dulot din ng palpak na flood control gate ng Malabon at Navotas na ginastusan pa ng limang bilyong piso. Kaya halos permanente na ang baha. Maitim ng tubig. Lumulusong sila araw-araw.
Lumulusong itong sakristan natin. Kasama nanay niya, kahit hanggang tiyan ang baha. Nagsadya sila sa bawat barangay hall at bawat police station ng Caloocan, Malabon at Navotas para ipablatter na pinaghahanap nila ang nawawalang ama. Ipinost pa sa Facebook bilang missing person. July twenty-five na nang matagpuan ang ama sa presinto. Inaresto daw pala siya na walang warrant dahil di umano, uulitin ko yung salitang di umano dahil kukustyunin ko siya. Di umano, naaktuhan daw siya na tumataya kasama ang isang tao naglalaro ng Kare Krus. At yung batas daw na nilabag niya ay batas noon pang nineteen seventy-eight. Inaresto ang tao sa salang paglalaro ng Kare Krus. At hindi ipinaalam sa pamilya kahit nagmamakaawa yung tao na tawagan ng pamilya niya. Kaya araw-araw naghahanap sila sa amang nawawala. Anong kinamatay ng bata? E di leptospirosis. Sinampahan siya ng kaso at tatlumpung libong piso ang piyansa. Eh wala nga silang pera, pati sa pagdalaw may bayad. Nagpabalik-balik sila hanggang sa hindi na makalabas ang bata dahil masama ng pakiramdam. Nagchi-chills na siya. Namatay siya nung nakaraang linggo ng gabi. Leptospirosis. Kaya mag-iingat po kayo sa paglusong sa baha. Pero mag-iingat din kayo sa mga pulis na nang-aabuso. Matapos kong mabalitaan ito, nagdasal ako sa chapel at sa pananalangin ko, ang parabang nakikita ko ay isang burning bush, isang nagliliyab na punong kahoy na parabang ramdam na ramdam ko ang galit at pagpupuyos ng Diyos sa sinapit ng pamilyang ito na deboto ng simbahan.
Ganyan ang pananalangin. Pinalalabas tayo sa sarili nating mundo. Ganyan ang karanasan ko sa panalangin. Hindi siya monologue. Sa panalangin, mas lalong inaantig ng Diyos ang puso at diwa natin. Alang-alang sa kapwa, lalo ng mga dehadong-dehado na binubuli. Alang-alang sa lipunan, alang-alang sa daigdig, dahil ibig ng Diyos na tayo'y matutong mabuhay ng may pananagutan sa kapwa, na tayo'y matutong mabuhay na may layuning pinag-aalayan, dahil ito lang ang susi ng makabuluhang buhay. Sa simbahan, madalas nating kantahin, walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang. Hindi naman laging totoo yon. Mayroon ding mga taong nabubuhay para sa sarili lamang, na para bang ang lahat ng pag-uusap ay monologue lamang, umiikot ang mundo sa pansariling interes. Pero sa tingin niyo ba, kung ganon ang buhay mo, anong klaseng buhay yon? Buhay na walang buhay, walang kabuluhan. Sabi nga ng ating narinig sa ating unang pagbasa sa aklat ng Ecclesiastes, totoo naman na lahat ng bagay dito sa mundo ay lilipas. Kaya tinuturuan lang tayo ng isang mahalagang leksyon ng manunulat na kahit kailan, huwag na huwag tayong kakapit sa kahit na anong bagay dito sa mundo na para bang yun na ang lahat sa'yo. Don't ever hold on to anything in this world like you're everything, because if you lose it, you're lost. Kapag kumapit ka sa anuman dito sa mundo na parang yun na ang lahat sa'yo, pag nawala yon, wala ka na.
Kaya siguro, sinabi ni Saint Paul na dapat hangarin naman natin ang mga nakahihigit na kaloob ng Diyos. At binanggit niya, tatlo lang daw ang nagtatagal na kaloob ng Diyos. Faith, hope, and love. Sa Tagalog, pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig. Pero ang sabi niya, but the greatest of them is love. Hindi faith, hindi hope. Ang pinakadakilang kaloob ay pag-ibig. Malasakit sa kapwa. Pag-ibig. Kasi ito lang daw ang mananatili magpakailanman. Hindi pwedeng maniwala sa walang hanggan ang taong hindi matutong umibig, magmahal, magparaya, magmalasakit sa kapwa. Bukod tanging ang natututong umibig, magmahal, magmalasakit, bukod tanging yun lamang ang nakakatuklas ng kabuluhan sa buhay, ng layunin na lampas at higit pa sa sariling pag-iral. Yun po. Yun lang. Yun ang susi ng walang hanggan.